Bigas, isda at gulay, tatlo sa pangunahing pagkain karaniwang inihahain sa hapagkainan. Bago makarating sa sikmura ng mamamayan, malubak ang tinatahak nilang daan.
Kanin, isda at gulay, mga pagkain karaniwang nakikita sa hapag ng mga Pilipino. Sa paglipas ng panahon, makulay at malubak ang landas sa pinagdaraanan ng mga produktong ito.
Sundan ang biyahe at tuntunin ang kasagutan sa mga katanungan. Ugatin ang mga dahilan kung bakit nasasadlak pa rin sa kahirapan ang mga mangingisda at mga magsasaka.
Sa ika-anim na taong pagtatanghal ng Reporter's Notebook,
Samahan niyo kami sa biyahe upang ihatid ang isang napapanahong paksang apektado tayong mga Pilipino. Ako si Rhea Santos.
ako si Jiggy Manicad.
Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.
The Reporter's Notebook.
Tatlong oras mula Maynila, mararating ang Nueva Ecija, ang Rice Granary of the Philippines. Ang minsang ipinagmamalaki nating produkto, masalimuot na ang pinagdaraan ng kwento. Nagsisimula at nagtatapos sa utang ang proseso ng pagsasaka. Ayon kay Edgar, halos tatlumpung taon nang magsasaka. Minsan ang nalubog sa utang at hanggang ngayon, pinagbabayaran niya pa ang may mahigit limampung libong piso. Matamnan lang ng palay ang sinasaka.
Ang malimit na bayaran dito, yung isang libo, kalahating kaban ang tubo. At doon sa sistema na yon, wala ka pang karapatan magdala ng palay sa ibang buyer. Kaya kontrolado nila yung ani. Bukod sa may patong na yung inuutang sa kanila.
Ang mag-asawang Fernando at Carolina naman, tumanda na sa tatlumpung taon nilang pagsasaka, pero nananatili silang walang sariling lupa. Nakalulungkot isipin na ang mga tulad nila ang bumubuo sa pinakamalaking populasyon ng bansa.
Pito sa bawat sampung Pilipino kasi ay mga magsasaka.
Mm. So gaano katagal kayo magtatrabaho sa isang araw para makasweldo ng one hundred fifty pesos?
Bueno, ang, ang pag-uwi nga ho namin, alas singko po kaming umuwi, tapos tanghali po, ala, ano, alas dose kaming nalabas dito.
Paano nga naman uunlad ang bansa kung ang nakararami ay kapuspalad? Dahil namomorsyento lamang sila, sa bawat sampung kaban ng palay na inaani, isa lamang ang napapasa kanila. Ang iba, napupunta sa pinagkakautangan ng mag-asawa at sa may-ari ng lupa.
Kung hindi ho panahon ng, ng uh, anihan, ilang beses ho sa isang araw nakakain ng pamilya?
Lang po, talaga pong kadalasan lang po, talaga pong kanin lang po nakakain nila, wala pong ulam. Paano po nga kasi, kami nga po yung buhay namin.
Sa bukid ni Mang Fernando, nananatiling walang patubig, kaya umaasa raw ang kanilang kapalaran sa patak ng ulan. Sa mahigit tatlong milyong ektarya ng lupang sakahan, mahigit forty-six percent lang ang may maayos na irigasyon. Sa Nueva Ecija, malinaw na hindi lahat may irigasyon. Sa mga inaabutan naman ng patubig, malaking gastos pa rin ito sa kanila.
Luging-lugi dahil mapakataas ng bilihin kamukha ng abono, gamot. O, tapos babayaran mo pa yung patubig. Dapat sana yung patubig na yan, libre na lang yan eh.
Kada ektaryang tatamnan ng palay, aabot ng mahigit apatnapu't anim na libong piso ang gagastusin. Karaniwan tatlo't kalahating tonelada o pitumpung kabang palay ang naaani kada ektarya. Bawat kilo ng palay, mahigit trese pesos ang puhunan.
Kayo ho, may lupa ho kayo, one and a half hectares. Nakatanggap na ho ba kayo ng libreng binhi?
Eh ala, alam nga natanggap na libre binhi. Babayaran mo, pupunta ka sa D A, sa munisipyo, sa bayan. Babayaran mo ng six hundred ang isang kaban.
Tinaguri ang Salad Bowl of the Philippines ang Benguet. Mahigit animnapung porsyento ng mga gulay sa Kamaynilaan dito nanggagaling. Pero sa kabila ng karangalang ito, ang malungkot na kwento ng mga taong subsob sa industriyang ito. Sa Kibungan, Benguet, inabutan naming nag-aani ng repolyo ang mga magsasaka.
Si Mang Celis, halos dito na tumanda sa industriyang ito. Pero hanggang ngayon, nakikitanim lang siya sa mahigit kalahating ektaryang lupain ng repolyo. Bukod sa pagod at panahon, malaki ang ipinupundar niyang puhunan. Kada ektaryang tatamnan, mahigit apat na pung libong piso ang kapital. Kadalasan, ipinapangutang pa niya ito.
First lime.
Aha.
Oh, second, complete. Saka yung abono, yung chicken manure. Saka insecticide, ganun. Pag hindi mo lagyan, bu- uh, bulok yung ano, repolyo.
Hindi rin mabebenta.
Oo. Kailangan insecticide, fungicide, ganun.
Isang malaking sugal nga raw ang magkaroon ng gulayan. Dagdag dito sa gastos ang sweldo at pakain sa mga tao tuwing anihan. Bukod sa mahabang listahan ng mga gastusin, ilang suliranin pa ang kailangan nilang harapin.
Ito iba pa po ito na sakit.
Iba.
Iba pa.
Siyempre, naging second class yun pag nabubulok sa ilalim.
Yung ganito po, bababa ang presyo, ibig sabihin.
Oo. Siyempre, hasta second class yun.
Malaki ang diferensya.
Malaki.
Humigit kumulang limang tonelada o limang libong kilong repolyo ang maani kada ektarya. Ibig sabihin, halos siyam na piso ang puhunan kada kilo ng repolyo. Sa araw na yon, tinatayang may tatlong libong kilo o tatlong tonelada ang inani ni Mang Celis. Karamihan ng mga taga rito, pagtatanim ng gulay ang ikinabubuhay. Pero ang pagod ng mga magsasaka hindi natatapos sa pag-ani. Dahil ang mga gulay na ito, malayo pa ang ibiyabiyahe. Kung masusuklian man ang kanilang pagod o hindi, depende na kung magkano nila maibibenta ang gulay sa trading post sa La Trinidad, Benguet. Isinasakay na yung mga repolyo. Mula dito, ihahatid na yan sa trading post sa La Trinidad, Benguet at doon na ibebenta itong inani nila ngayong umaga. Paalis na yung truck, kailangan na ibiyahe agad yung mga repolyo kasi baka mabulok.
Mula sa taniman, mahaba pa ang biyahe.
Itong pinagmamalaki ng Isla Ambulong sa San Jose Occidental, Mindoro. Halos lahat, pangingisda ang ikinabubuhay.
Gaano ka?
Magakuha ng kuha ng pamain.
Dalawang litro ng gasolina, kalahating kilo ng pusit na pampain
Ano?
Wala na.
at bangkang gagamitin. Lahat hiniram ni Mang Gimo. Kapalit ng kalahati ng kanyang kikitain. Mahigit dalawang dekada ng mangingisda si Mang Gimo. Gamit ang tansi at pain, pangangawil ang paraan niya ng pangingisda. Kapalit ng magdamagang puyatan. Hindi sinuwerte si Mang Gimo.
Ay sa tingin ko sa huli ko ngayon, hindi ako makabili. Ganyan lang karami.
Dahil walang kinita sa magdamag na pangingisda, tanging ang ilang maliliit na isdang inuwi ang pinagsaluhan ng kanyang pamilya. Ang grupo naman ni Willie nakahiram ng bangkang disagwan. Hirap si Willie sa pagsisid. Bulag na kasi ang kanan niyang mata.
Ang epekto sa akin, sir, yung mata ko. Tapos yung mm, sa ilalim ng dagat, hirap ako maghinga. Abol ka rin ng uli ng itaas para makaano ka ng hininga ang hangin. Tapos babalik ka naman sa ilalim ng dagat. Pauwi na tayo?
Oo, pa ah, pauwi na tayo?
Opo, sir.
Bakit? Bakit tayo uwi na?
Malakas na nga, malakas na agos. Hindi na kaya ang bangka.
Ha?
Tulad ni Mang Gimo, ang kakarampot na isda lang ang maiuwi ni Willie sa tatlong anak at dalawang buwang buntis na asawa. Sa palengke ng San Jose, nabili lang sa halagang isang daan at sampung piso ang dalawang kilong isdang huli ni Mang Gimo. Matapos ipasa sa mga tindera, ibinebenta ito sa palengke ng doble o higit pa sa presyo, mula walumpu hanggang isandaan at dalawampung piso kada kilo.
Minsan mataas, gawa ng nagyiyelo, may ticket, may pamasahe, tapos pinapakain yung naghahakot.
Kaya may sweldo pa sa tindera, sa akin.
Pero lumobo man ang presyo sa merkado, malinaw na ni Cinco, walang pakinabang ang mga maliliit na mangingisda rito.